Mahal, miss na miss kita. Ang puso't isipan ko'y para lamang sa inyo. Kailan may di magbabago, kayo pa rin ang mahal ko. Sana balang araw ay magkita-kita tayo. Kayo lahat mga kapanganay, tayo po ay pupunta dito at ay kukuha pako. Samahan po ninyo ako. Mangunguha tayong pako. Yan o. Dito tayo mamako. Yan. Ngayon po dito ay maulan. Tayo po ay pupunta dito sa tabing ilog. Ah, baha. Oh. Malaki po ang tubig. Oh. Dito, oh, bagong baha. Oh. Yan. Ah, laki ng tubig. Oh. Ngayon po ay tayo mangunguha pako. Samahan ninyo ako. Ang ganda. Ang dami pong pako dito. Oh, kulot na. Oh. Yan oh. Yun. Tayong ilang pako. Maiulam. Ay, dito yung medyo naambon. Ah, laki ng baha. Hmm. Yan po, oh. Baha, baha dito ngayon, oh. Sa aking papamakuan. Sa tabi. Ang laki ng tubig. Hmm. Yan. Tatanggal ako ng tsinelas. Oh, ya. Dami. Oh. Ganda. Ang dami. Ang ganda. Hmm. Hmm. Dami, oh. Sariwa-sariwa. Ito po, di, bago dito po inaulan na eh. Kaya yan, sariwa-sariwa ang pako. Hmm.
Mm. Mm. Gara. Mm. Yan. Na parang namamalengke. Oo. Mm. Yan po yung ating pako. Ngayon po naman ay tayo po ay kukuha ilang pansarili na kalamansi. Oh. Ang gaganda ng kalamansi. Oh. Oh. Yan po mga kapanganay. Tayo ay kukuha ng kalamansi pansarili. Sabi natin sa bayan. Mm. Yan. Oh. Ito po, tayo po ay narito at mga kalamansi. Pero pilitin mang tayo'y magkalayo, aking minamahal. Mahirap ang buhay dito, kaya nagkahiwalay. Tanging hiling ko lang, wag mo sanang limutin na ikaw ay babalik. Mahal, miss na miss kita. Ang awit kong ito'y para lamang sa inyo. Mahal, miss na miss kita. Ang puso kong ito'y para lamang sa inyo. Kailan may di magbabago, kayong lahat ang mahal ko. Mahal, miss na miss kita. Ang puso't isipan ko'y para lamang sa inyo. Kailan may di magbabago, kayo pa rin ang mahal ko. Sana balang araw ay magkita-kita tayo. Yan, salamat po sa inyo pagsama sa akin. Ingat po lahat. Bye.